Ayan mga kaibigan, meron na naman another student. Hello! I-appeal ko na sa akong vlog. <laughs> Bumibili po siya ngayon ng bond paper na twelve pieces. Yan, si Francis ay nagbibilang, no? twelve pieces of short bond paper, day, no? Ball, ballpen black. Ito na yung sinasabi ko sa inyo kaibigan. Pag school days, mabinta yung mga pambaon sa school. This odong, no? May bibili ng, ayan, pambaon sa school talaga, dear friends. This o daw at saka fudgy bar. Ayan. So, dapat kaibigan na mag-stock tayo parati ng mga panindang ito. Kasi mabintang mabintang ngayong school days. Fudgy bar, usa.
Hmm.
Yan. Mo ding at manghod.
Tuga, alas siyete rin ate.
Ah, dugay di ay. Kini mo, unsa nga color?
Kana.
Kana lang. Okay. Kuanta na dong, thirty og ten.
Ay, karate ya.
twenty-three. Naa. Yan, susuklian naman na natin siya, ha. Yan mga kaibigan, twenty-three yung kanyang uh, binili, binili, no, pambaon, twenty-seven sukli. Salamat, dong. Tingnan nyo, mga students natin, their friends. Ayan, yun ang sinabi-sabi ko kanina, no? At sa mga videos ko, kaibigan, no, dapat nakahanda yung ating mga pambaon sa schools kasi tiyak na magiging mabinta. Oh my God, nakalimutan ko maglagay ng Chuckie sa harap. Dapat may Chuckie rin, their friends, para ma-attract yung ating mga batang customers. Ayan. <laughs> O, diba? Lalo mas magiging mabinta sila kasi nakikita ng mga bata yung kung ano yung mga paninda natin nasa loob ng refrigerator. Ayan mga kaibigan, no? Tapos na tayo mag-pray kay God na sana okay tayong lahat, safe parati, and then maganda yung takbo ng ating negosyo. So, nag-open na si Ate G B, no, ng ating tindahan. Bago lang po. Kasi nga, ito yung routine natin, no? Pray first, then mag-open. O, tingnan nyo. <laughs> Madilim pa mga kaibigan. Hindi ko na lang i-on yung lights dito sa aming computer shop. Yan yung ating mga bigas, dear friends. I-open na natin, dear friends, kasi sure talaga na mabintang mabinta ang bigas, lalo na sa morning. So, limang klase yung ating mga bigas. Ayan, <laughs> luma na yung mga lalagyan ko ng bigas, dear friends. Ayan, so ito yung ating timbangan. More than twenty years na <laughs> yung ating weighing scales. So, nakaready na yung ating mga schoolsupplies, dear friends. So, hindi lang well arranged. <laughs> Kasi nga na-excite kami, no? Nag, uh, namili kami ng mga schoolsupplies the other day. Tapos, ayan, lagay ng lagay na lang kami dito. <laughs> Ayan, lagay ng lagay na lang si Ate G B. Ayan, yung iba nga, hindi ko pa na-display mga kaibigan, no? Yung iba. Yan, maalikabok na ito, dear friends. Kasi marami talagang mga alikabok sa place namin. Kaya nga nilagyan ko ng plastic, no? Yung lalagyan ng schoolsupplies. Ayan, so hindi pa kumpleto yung ating schoolsupplies. Marami sana akong stocks, dear friends, kaso nga marami kasing bumili. Yung papalapit na talaga ang school days, maraming bumili. So open na po yung ating tindahan. Papakita ko lang sa inyo, ha. Uy.
Parang may nagalit yung aso. <laughs> Oh, tingnan nyo, dear friends. Hello, may aso, may pusa. Good morning, everyone. Nakaready na yung ating mga pambaon sa school. Alam nyo, kaibigan, ito talaga yung mga pinaka fastmoving pag school days. Pangbaon kasi ito sa school, tingnan nyo, no? Yan. May Chuckie tayo dito. Nakalimutan ko maglagay ng Chuckie, no? Sample po yun para makita ng mga bata, no? Ma-attract yung mga bata, no? Pag dumaan yung mga students dito, tapos makikita yung mga paninda nila. Yung iba maliliit na bata, kaibigan, iiyak yun. Sabihin, mama, mama, bili tayo. <laughs> Nata- natatawa nga ako paminsan-minsan kasi sabihin ng mga mama, hindi yan binibinta, pang-display lang yan. <laughs> So, kaibigan, no, yung mga pangbata talaga, ilagay natin sa harap. Kasi yung mga bata, ayan, talagang bibili sila, no? Kahit sabihin pa ng mama na, oh, hindi yan binta, or mamaya natin bibili, iiyak yung <laughs> mga bata. Ayan, ma-attract kasi yung mga bata, their friends, o, tingnan niyo, no? Ah, di ba? Ready na mga pambata ni Ate J B, pangbaon sa school. Open na kasi yung school days. Today is the first day of school, their friends. Ayan, yung ating mga sabon dyan, no, sa kabilang side. <laughs> Masaya lang ako, kaibigan, no? Ayan, itong mga ating mga presyuhan ng mga bigas. Nilagyan ko na dito, dear friends, kasi yung mga mga kapitbahay ko, parang nagtatanong, magkano bigas? Kahit pabalik-balik na silang uh, bumibili, magtatanong pa rin, magkano isang kilo? Ano yung mga bigas <laughs> niyo? Kaya nilagyan ko na sa, sa labas, no, ng presyo, mga kaibigan. Ayan, o tingnan nyo. O, di ba? Very peace, peaceful, peaceful. Thank you so much, God, for another day. Yung tito ko, mga kaibigan, no? Uh, paparating, dadaan siya kasi may tindahan siya sa gilid ng paaralan. Ah, sa iyo ha, oh? Nabuntag. <laughs> Balik na ta, balik na, balik. Lagi, maya na lang niya eh. Sige tag sa iyong mata. <laughs> Yan, may tindahan sila, dear friends. May tindahan sa gilid ng school. Yung tito ko may tindahan sila, no? Ayan. So, happy ako, kaibigan. Marami sa mga kapitbahay ko ngayon ay may source of income na. Kasi back to school na. Marami kasi sa mga kapitbahay ko, kaibigan, ang may tindahan sa harap o sa gilid ng school kasi malapit kami sa school. So, happy ako. Marami na naman kami na may sources of income ngayon. So, maghintay-hintay muna tayo, kaibigan, ha? Sa ating mga customers. <laughs> Ayan, happy talaga ako, kaibigan. Pero sure ko, yung aking uh, internet, no? Yung aking pisonet, sorry, madilim. Uh, marami niyang mga students mamaya. Kasi, yung mga students, ano, dalawang session. Meron silang uh, morning session, tsaka afternoon. So, yung morning, papasok sila six A M. Yung afternoon, papasok sila one. Pero wala pang one P M, darito na yung mga students. Kaya habang hinihintay nila yung kanilang time na one P M, dito mo sila magtambay ng mga students, kaibigan, mapupuno yan mamaya. Mag-internet yon, maglalaro, mag-Facebook, mag-YouTube sa ating Pisonet Cafe. Ayan, kaya masaya ako, kaibigan, no? At marami na rin magpapaprint.
Ito yung printer ni Ate J B. Pangatlong printer ko kaibigan. Nagsisero kasi ako at nagpiprint. Nag, uh, gumagawa rin ng I D. Kaya malakas yung ating printer na naman. Thank you so much, God. Happy ako eh. Meron tayong customer. Oh.
Kuyo ka pag bapilo jo.
Sige na lang. Oh, para ba ko yala?
Ay pangalan ya niya lang.
<laughs> Sige lang, sige lang.
Yung imo ko alas tres as imo ko nagikan ay wa mo na balo.
Kaibigan, may, may customers tayo, dear friend. Sama ni Baon?
Mm.
Ya, pang baon sa school. Pila nang?
Usa og usa ka pagdibal.
Kisa man ng Altia?
Mm. Bagalon jud no?
Okay, Raya. Sa Lola Bereng naman ito gaingon nga ayaw. Lagi na. <laughs> Yung siya nga ayaw, basoy halin. Ayan, sumasaya tayo, dear friends. Uy, meron naman. May buntag. Unsa man? Ha?
Biodata.
Biodata. Mga apply na katilme. <laughs> Pila biodata? Tagdos. Duha? Ayan, kaibigan, may bibili ng biodata. Bibigyan na muna natin. Ayan, ang kapitbahay ko siguro mag-apply ng work. Nagtitinda tayo ng biodata, kaibigan, ha? Ah, yung puhunan nito, ano, wala pang fifty, fifty centavos yung isa. Pero binibenta ko ng two pesos. <laughs> Hina, hinaan natin ating boses. Baka marinig tayo ni customer. Oh my God, alikabok na. Maraming alikabok, no? Ayan, dalawang biodata. Apply siya ng work. Ano, tell me.
ninety.
Ay, mighty nga puti. Biodata at saka mighty white. Tingnan nyo, no? Marami na tayong mga customer kasi nga, pasukan na. Yan, mga, mga parents ngayon, kaibigan, maaga silang nagigising. Kasi may pasok ang kanilang mga anak. Salamat. Yan, so, biodata, tsaka mighty. Ala, sa'yo naman daw mataa. Samot man kasayo kay nanay klase. Ayan mga kaibigan, meron na naman another students. Hello. I-appeal ko sa akong vlog. <laughs> Bumibili po siya ngayon ng bond paper na twelve pieces. Yan, si Francis ay nagbibilang, no? twelve pieces of short bond paper, day, no? Ball, ballpen black.
Ah, tulo ka ballpen. Ah, lote.
Yan, ito yun. Glow?
Glote na glote.
Ano sa mga glow mo, ha?
Nami ka lang H J.
Wala. Glow nga puti.
Joy ra na.
Joyra.
Ano lang ba?
seventeen. Ayan mga kaibigan, no? Maganda talaga may school supplies tayo. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Masaya si Ate J B. So, dag dose na, day.
Ah, ballpen te.
dose, tag ten, twenty-two,
Ah, wala ba tang lote, ballpen ra.
thirty-two.
Ah.
Ya, dara ang glow.
Ah, wala po ti kanila ko ballpen.
Okay, sige, thirty-two.
Salamat.
Yan, so mga kaibigan, nagkulang yung pera niya. Kaya sabi niya, babalikan ng now ang glow.
Ito na talagang sinasabi ko kaibigan, no? Maganda talaga dear friends na magtinda tayo ng school supplies. <laughs> Lalo na ngayon, classes na, sure talaga na mabintang mabinta yung ating school supplies mga kaibigan. Ano pa hinihintay nyo, no? Magtinda na kayo ng school supplies. Ayun, another customer. Ayan, bigas. Hello, good morning. Ganador. <laughs> Ayan, ganador. Ganador, koy. Yung bigas natin, kaibigan. Ganador. Yon. O sa kilo, day. Yan, ganador. Asan na yun? Ayan. So, one kilo ang ganador na bibili ng ating suki. Ayan, mga kaibigan, another student, customer natin, no? Kuyog, ano? Kuyog. <laughs> Tawag sa pagkabisaya natin, J B, kasama ang kanyang mga parents.
Eh, may biscuit na sabay? Ah, duha mo yung harton.
Yan.
Rodeo?
Hello, Andrea!
Ay, kaya.
Sabi, ah, pinangga ni Andrea ay.
Kane. Asa, asa. Wala. Man, ano eh?
Yakult ang baon niya, kaibigan, at saka biscuits, di ba?
Yung blow, pila na? Otso.
Malakas ang bintahan natin ng mga pambaon kasi school days na.
Pila tayo? twenty-two.
Thank you so much, guys.